Ang Kapanganakan ng Tagapagligtas. Isang cinematic story batay sa Ebanghelyo ni Mateo at Lucas.
Ang anunsyo. Tahimik ang gabi sa Nazareth. Sa isang munting bahay, naroon si Maria, isang dalagang dalisay, nakataliang ikasal kay Jose. Habang siya'y nagdarasal, biglang nagliwanag ang silid. Isang anghel ang nagpakita, si Gabriel, sugo ng kataas-taasan. "Magalak ka, Maria, puspos ng biyaya, ang Panginoon ay sumasaiyo. Ikaw ay naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isisilang mo ang isang anak at tatawagin mo siyang Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan." Napatigil si Maria, nanginginig sa hiwaga. Ngunit sa kanyang puso'y nagningning ang pananampalataya.
Maganap nawa sa akin ayon sa iyong salita.
At ang liwanag ay lumisan, iniwan ang katahimikan. Ngunit sa sinapupunan ni Maria, nagsimula ang himala ng kaligtasan. Ang panaginip ni Jose. Nang mabalitaan ni Jose na nagdadalang tao si Maria, nabagabag ang kanyang puso. Hindi niya maunawaan, ngunit ayaw niyang ilantad siya sa kahihiyan. Kaya't nagpasya siyang ihiwalay ito ng palihim. Ngunit ng gabing iyon, sa gitna ng kanyang pag-aalinlangan, isang anghel ang nagpakita sa kanyang panaginip.
Jose, anak ni David, huwag kang matakot tanggapin si Maria bilang iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadala ay mula sa Espiritu Santo. Isisilang niya ang isang anak na tatawaging Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos.
Pagkagising ni Jose, siya'y lumuhod. At sa kanyang mga mata ay may luha ng pananampalataya. Tinanggap niya si Maria at ang plano ng Diyos.
Ang paglalakbay patungong Bethlehem. Lumabas ang kautusan mula kay Cesar Augusto, ang lahat ay dapat magpatala sa sariling bayan. Kaya't naglakbay sina Jose at Maria patungong Bethlehem. Maalikabok ang daan, malamig ang gabi. Ngunit sa bawat hakbang, dala nila ang pangako ng langit.
Pagdating nila sa lungsod, wala nang matutuluyan. Sarado ang lahat ng bahay panuluyan. Hanggang sa may isang mabuting loob na nagbigay ng sabsaban. At doon, sa gitna ng dilim at katahimikan ng gabi, ipinanganak ang anak ng Diyos.
Ang pagsilang. Sa isang simpleng sabsaban, nakahimlay ang sanggol, binalot ng lampin. Walang palasyo, walang korona. Ngunit ang mga bituin sa kalangitan ay sumaksi sa kanyang kaluwalhatian. Sa mga burol, ang mga pastol ay ginulat ng isang maliwanag na liwanag.
Huwag kayong matakot. Narito may magandang balita ako. Isinilang ngayon sa Bethlehem ang inyong tagapagligtas, si Kristo na Panginoon.
At biglang ang langit ay napuno ng awitin ng mga anghel.
Kaluwalhatian sa Diyos sa kaitaasan.
At kapayapaan sa lupa sa mga taong kinalulugdan niya. Ang pagsamba. Dali-daling pumunta ang mga pastol sa sabsaban at nakita nila ang sanggol na nakahimlay sa pagitan ni Jose at Maria. Lumuhod sila, sumamba at nagalak. Pagkalipas ng mga ilang araw, dumating ang mga pantas mula sa silangan, dala ang ginto, kamangyan, at mirra, mga handog para sa hari, sa Diyos, at sa magliligtas.
Ang panibagong umaga. Habang sumisikat ang araw sa Bethlehem, ang mundo'y nagbago magpakailanman. Ang pangako ng Diyos ay natupad. Ang salita ay nagkatawang tao, at sa katahimikan ng gabi, isang sanggol ang huminga sa lupa. Ang hininga ng buhay na walang hanggan.